Pwede na uling daanan ng mas mabibigat na sasakyan ang San Juanico Bridge. Sermon naman ang inabot ng mga namamahala sa tulay mula kay Pangulong Bongbong Marcos. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Kasabay ng inspeksyon sa San Juanico Bridge sa Tacloban, sermon ang inabot kay Pangulong Bongbong Marcos ng mga opisyal na namamahala sa tulay.
I hope that this serves as a lesson to all future administrators <laughs> of uh, in, in government, of all government workers who have anything to do with this. The, the retrofit cost us one point one point one billion pesos. That is money that we could have saved if proper maintenance was carried out on San Juanico. We would not have to do any of this kung yung every three years ini-inspeksyon, inaayos, eh kung saan saan napunta, kaya hindi na nag-inspeksyon, kaya tayo nagkaganto.
Mula noong Mayo, ibinawal sa San Juanico ang pagdaan ng mga sasakyang higit tatlong tonelada ang bigat dahil sa bridge foundation deterioration. Dahil dito, kinailangan magbukas ng alternatibong ruta pa Samar at Leyte sa pamamagitan ng Roro. Buti na lang, nagtagumpay ang dry run na isinagawa ng D P W H. Kaya ngayon, bukas na uli sa mga sasakyan na hanggang fifteen tons ang tulay. Plano na rin daw ng lokal na pamahalaan na buksan ang tulay ng one-way kapag gabi para kayanin ng mas malalaki pang sasakyan.
Makakatawid na yung, uh, uh, yung mga cargo truck natin na dati hindi nakatawid, kailangan pa magroro at uh, umikot sa mga ibang port na ginawa natin. Uh, ngayon, ay mababawasan na yun. Yung malalaki na lang ang kailangan pa mag, uh, uh, sumakay sa barko.
Bago ito, natanong ang Pangulo sa kanyang podcast kung ano ang hiling ngayong Pasko.
I don't know how specific you want to get, but that for Christmas, that the legislature will provide us a good budget.
Nauna nang nagbanta ang Pangulo na i-veto ang twenty twenty-six spending bill kung matutuklasang may unnecessary o sobra-sobrang congressional insertions. Bukod dyan, ito pa raw ang hiling ni P B B M.
Intangible, more time with my family. You know, in, in this job, you, you cannot hang, you can't chill.
Yes.
There's no, Yes. there's no, there's wala na yon. So, uh, of course, we used to enjoy that very much, especially when we were living in Ilocos.
Mga kapatid, Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.